Ito. Malaglag ko. Dito ko. Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan. Winawarm ko kasi yung tubig na panligo niya para hindi yung tubig eh. Dali na. Mm. Yeah. Maligo na, maligo na, maligo. Thank you, Lord. <laughs> Tapos ako maligo. Basang-basa ako. Saan ka na? Tingnan nyo naman yung pinupunasan ko. Kung asaan na. Kung ano nang pinagagawa sa buhay. Kakulit-kulit. O, dali na, magbihis na. Eh. Natapos din kami mag bihis-bihis sa kanya. So, ayan na siya. Ayusin ko muna yung crib dahil sa crib na naman kami tatambay. Pag araw kasi sa crib ko na talaga siya. Kasi hindi na talaga siya pwede dito sa may higaan. Yay! Ah. Ka. Malaglag lagi ka. Kita niya, malaglag na. O, diyan ka muna. Sige, good mo yung mukha mo dyan. Opo. Sa labas. Ay, na. Ah. No. Yeah! Hindi naman nakakulong na. Iwan ko lang yung toys niya dyan. Dito muna kami sa crib. Yang! Asan ka na? Asan na? Pupunasan ko pala to kasi dinidilaan niya. Eh, hindi naman siya madumi pero syempre ah, okay na. Pwede mo na dilaan yan.